Aba, sabi ko akin na eh. Akin na yung eraser ni Kuya. Lagay mo rito sa bag. Lagay mo sa bag. Lagay mo sa bag. Ay, ayan. Nagkalat. Sabi ko na eh. Kasi pinakialaman mo eh. Lagot ka ngayon. Lagot ka ngayon kay nanay. Lagot ka. Susumbong kita kay nanay. Lagot! Sino lagot? Lagot! Ako? Ba't ako naging lagot? Ha? Bakit? Ako ba nagkalat niyan? Tapos naglalayo ka pa? Sino nagkalat niyan? Lagot! Lagot! Ako?
Siya, nakalayo siya, wala naman.
Ay, di naman ako nagkalat nito eh.